Ayos. Ayos. Yun. So dito po pagka low tide kasi mga kabsat, dito sila ano, dito sila tumatambay. Tapos na aabutan sila ng low tide dito po. Ayan. Kaya minsan pinupulot na lang ang mga tilapia dito. Meron kaya? Hindi kaya nakatakbo na sila. Dami kanina nagpusagan. Hinabol ni Dong Alan. Yun, oh, laki. Laki, kuha. Laki, laki. Lalaki. Ang dami! Ang dami! <laughs> Grabe, ang dami, oh, grabe naman. <laughs> Grabe na to. Panalo. Grabe, parang nag-harvest lang. Ang dami. Lami. Yun, oh, dami. Grabe, mantap agad. Yung, ang laki. Yung, grabe. Oh, di na mabuhat. Buhat! <laughs> Buhat! <laughs> Yeah! Grabe, mantap, bro. Grabe. Grabe na yan, oh. Grabe, lalaki mga kabsat, oh. Kita nyo ga yan?
Ay!
Grabe, doon kami naghagis kanina sa taas, doon, oh. Bitin yung tali. Yun, oh.
Di na maiangat, sabi ni Sir.
Grabe, lalaki.
Oo nga pa, idol. Ay, shoutout kay Andrew Tomas.
Kita nyo ga yan? Putik na yan.
Ay, shoutout kay Ma'am J. Arao.
Grabe, oh, lalaki ng Tilapia.
Share, mga idol, salamat. Maraming salamat po.
O, yun, no?
Latbi. Ang laki ng latbi.
Latbi.
Grabe.
<laughs> Iya, grabe.
Oh.
Laki.
Abo. Laki na ng katawan mo, idol.
Oh.
Grabe, laki, oh.
Grabe, mantap.
Wow, laki, oh.
Ulitin natin para tumayo.
Wow. <laughs> Ganun ba yun?